Recca vs Naruto. Sino ba ang mas malakas sa kanilang dalawa? Kung bago ka sa ating channel, huwag kalimutan mag-like at subscribe and hit the notification bell button para updated ka palagi sa ating videos. Marahil mas marami ang mga fans ng Naruto dito. Pero dito sa video ito ipapakita natin kung gaano ba kalakas si Recca at gaano rin kalakas si Naruto. Ito ay isang laban kung saan maaaring gamitin ni Naruto ang mga kapangyarihan ng Kyuubi at maaaring gamitin ni Recca ang Hachiryu. Kailangan mong kahit paano nakapanood o nakabasa ka ng kaunti sa parehong manga o series ng dalawang anime na ito. Sasabihin kong si Recca dahil may kakayahan siyang pagsamahin ang mga pamamaraan ng apoy ng Hachiryu. Ang kailangan niya lamang gawin ay pagsamahin ang mga apoy ni Nadare at Koku at hindi makakatayo si Naruto. Kung hindi mo alam, ang apoy ni Nadare ay kumukuha ng anyo ng daan-daang mga bola ng apoy, habang apoy ni Koku ay kumukuha ng anyo ng isang napakalaking bolang apoy. Isipin mo ang laki ng Terra Force ni Wargreymon. Kapag pinagsama ang kanilang mga apoy, kayang magpaputok ni Recca ng daan-daang mga bola ng apoy na malaki na Terra Force ni Wargreymon. Ang mga apoy ni Koku ay may kakayahang maging sniper at hindi sila nagkakamali ng target. Ang dahilan kung bakit ko ito ginawa ay dahil pareho mga palabas o manga ay magkakatulad. Si Naruto ay nais na maging susunod na Hokage, habang si Recca ang leader ng clan ng mga ninja Hokage. Si Recca ay may 8 sumpang mga dragon sa kanyang loob na nagbabanta sa kanyang kamatayan kung siya ay matalo sa isang laban. At si Naruto ay may looban ng Demon Fox. Bukod pa rito, sila ay parehong mga ninja.